Lola, nakahigayon ko og video kay wa ko'y mga sakop akong bayaw ay nagdala naglampak kanay ka magbilyo na na siya. So dalikyat ko og laba. Mintas wala pa sila. Ako man ang gitago akong cellphone kay kung makita nila cellphone, dili na sila mahimutang. Ila na ni siyang gamiton ug maghapon na po, dili na sila ka-study. So mga kalola, ang ginagamit akong cellphone ang daan sa kay wa pa gyud nako matiman ang akong bag-o nga cellphone. Shout out pala sa naghatag sa cellphone nako, no. God bless ug daghang salamat sa inyong advance nga pinaskuhan. So mo ni among labhanan diri. No, naglaban ako diri. Usa lang ka adlaw, mga kalola, dili ko maka laba, daghan kay kog labhonon. So nga akong giwaswas tay, mga kalola, no. Tabay ka na siya, tabay ni siya. So naman ko'y ulan may akong giwas, gisabon ang ulan. So mo ni siya tabay, mga kalola. Magtimba diri, pamaulan kag tinimba. Private ni siya nga tabay, mga kalala, diri na sa kilid sa among balay. So naa gyapoy magkabo dinhi. Welcome ra man magkabo pero bawal lang siya magdanaw-danaw diri maligo. Maligo mi dito sa CR katong blow mo to sulanan sa ulan. Dito maligo sa CR kay kung magbanaw diri na mga balay diya sa likod ba. Bisig kayo. Ato sa ning tabunan, mga kalala, no. Maglabas sa aning mga uniforme pang trabaho.
Tawagan dahil ka.
Wala man. Di, nagkuhan mo ko.
Ah, vlogger ka?
Nag-vlog, vlog, vlog, vlog. Nakahigayon ko kay wa mga bata. Kaya mga bata, dili ko ka cellphone. Ang mga bata na ko, ang mga sako ko tuwa dito sa likod sa balay kay nagpaabot sila sa ilang budol fight. Nanaw ko sila budol fight. So kung may time ako, maadto ko dito. Mag-video ko. Gitago na ko akong cellphone, mga kalula, kay lisod kayo ako mga sakop. Nya ka-upload ko, mag-upload unta ko buntag, dili na lang ko maka-upload, magkaudto na lang gyud ko mag-upload sa tanan. Kay unsaon man, mag-inilugay man sa cellphone. Ya, na ko'y bag-o, di na ko ipagamit, no, kay wala pa man gyud ako ma-registered. So karing daan sa akong gigamit, mga kalon. Kay mientras sayo pa, mag alas 12 ni day, magluto pa ko ani. Labas ako. Dili lang ko maka labag ko sa kadlaw. Taghana kay labunon. Sus, Ginoo. Labandera ta ni labandera. Kaysa magpalaba diha, ipailbiso niyo labunon diri akong labhan. Wala problema ang labhanan kay kung hanger, daghan kay kog hanger.
May hanger na ko dahil lalap na sa Manila. So napa ko'y hanger dito sa Mindanao. Shout out pala sa akong gibilan sa akong gamit, no. Kumusta na mo diha? Unta na pa akong gamit dinha, no. Og katong hanger nga puti. Lugi na katong giampingan ako hinatag to. So I hope na lahat na akong gamit na apa buhi pa. Laba, laba, labandera. Labandera ang lola. Mudalikyat na po ko ani og undang karon kay maglungag na po ta og paniudto. Kay ang akong mga sakop, moingon na po to la, gutom na nila. Ngita pa ta kung sa ano na to ani. Lami ta iligo og dagat, mga kalola, no, kada buntag. Kali nga ang problema kay ang mga bata manguyog manggod. Nga kung manginhas ta, di ta ka panginhas kay makitag bantay sa mga bata. Manang di na lang tas balayan eh. Buhat na lang tag hatag na to grasya. Shout out pala sa naghatag sa ko og cellphone, no. So advance daw to. First time in my life, no. Nga gitagaan ko og cellphone. Salamat jud kaayo. God bless og amping-amping per media sa imong trabaho. Ang akong gipanabon kanina ang ulan. Karon gamay naman ang ulan. Ari na pud ko mangwaswas sa tabay. Ikaw kung tambo ka, mga kalola, kada adlaw ka maglaba, magtimba ka diri sa tabay, muhiyos jud ka. Kapoy ba kayo maglaba? Oh, okay na maglaba ka na lang magtimba ba? Kasi kapoy na magtimba no. Ah, di akong bayaw, mga kalola. Sige lang hakot niya lang pagkanayo. Mo na yung trabaho, magbilyo. Kamao ko ana, mga kalola, galing na wala mo kita ani kay sa aming mga bata ani. Ato siya lang pagkanay. Kung wala lang pagkanay, abaka. Bilyohon na siya himuong pisi tapos i-delete ihatod sa masulog. O sa masulog ba to? O tapos mo na siya. Makakwarta po ka. Mana ang mga tao diri, mga kalola, mga babae diri. Di gyud mahimutang og walay trabaho. Bawal magpundoy. Pundoy, pundoy naman magpundo. Trabaho jud ka, magbilyo-bilyo. Bahalag kanunay basta makasapi, di ta magsalig, no. Yan ay uban pa yan, no, magsalig sa mga anak. Ako, pero ako, mga kalola, di ko magsalig sa mga anak eh. Mientras na patay tiil ug kamot ug baskog pa ta. Maningkamot ta. Di ta umasa. No, kay wa man nato kadag ang akong anak atong saligan, no. Ang mahatag mayo, di mahatag may sad. <laughs> Joke. Ayan ka. Labandera, labandera. Usa ka adlaw lang di makapaglaba. Porte nang daghan ang labhanan.
Kini diri, agianan ni siya diri, no? So mga 8, before mag 8 sarado na, may gate gate man kami diyan gihimo. Isirado na namo na. So kung gustong maagi diri, molipot na po dito sa layo, layo kayo. Tuyok na pud kay puro man gipang sirado kang likod likod nga ko nga balay, akong bayaw. Napod sila gate gate gihimo dito. Eh di ta kumpiyansa ba, pasok labas pasok mga tao gud. Manang mo ni among gihimo. Landong kaya nga akong labhan ng mga kulura kay gisumpayan og tulda sa akong kinamanghuran. No? Nga tuwa sa Suba Basbas, shout out pala sa akong kinamanghuran, no, si Dondon ug sa iyang asawa ug sa iyang anak. Isa mo rin isa diri. Ah, gahapon, ari ta siya gahapon kay magpapanday unta ko. Sam kusog pating kusog ang ulan. Napuspo na pod. Puspo na pod ang kuan. Paabot na lang po taanib na sila yung mga time kay puro sila ng mga trabaho, no. Di na to sila dali-dalion kay puro ba pud sila ng mga pamilya. Bisan pud kaayo kung ato silang para mo nang nagaingon ko nga di ta pwede magsalig sa atong mga anak, labi na anay pamilya. Maningkamot po tag ato ah. Hulat mo ta og tagaan. Ug di ta tagaan, maayo. Ug kung sabot ta kay naa sila'y pamilya. So, ako nga way trabaho, di labandera. Atiman sa mga apo, linis sa bahay. Mo ni siya ang trabaho. Wala gyud ko ingon paabuton nga sweldo, wala. Makakwarta lang ko, og na extra tagaan. Ah, wala na siya. Nga, pasalamat lang po ko, no, nga tunay tao nga motabang nako og shout out pala sa akong alam mo na kung sino ka. Salamat, salamat tayo. God bless sa cellphone nga imong gipadala ko ah. Sa advance nga gift nako. Sana all dami pang mga grasya nga mawat sa imong kinabuhi. Amping-amping diha to ni. Ano, mga hay-hay na po. Mga sanina na ni sa mga bata. Sa mga chikiting. Nakaigayon po kog laba kay ang bata namang maliit to man sa akong anak ang kinamaglangan. Matulog man. Ni mata to, dadon na po to diri. Dali-dali taglaba. Di naman ko maglungag kay naman ko'y kanon, gitingog na ko lungag. Mga bata unya pa to manguli kay nagapol apong pa to sa budol-budol fight nila. Ini ang kinabuhing labandera. Di mga kalola. I-off ko na, mga kalola, ha. Kay mo na last naman ni siya mo sa ko mga damit sa mga bata. So, pag human na ni maligo ko dali dali dali. Tanaw na ko na ko kanong magluto ko kay ang akong mga trabahante maari ulit niya to. Nya, at subayan pa nako mga bata dito nga apil og budols, no. So mag-video po ko dito. Okay, thank you for watching. God bless. Happy Monday.